Yan, good morning po sa inyo lahat mga idol. Ah, lipas ng bagyong Uwan. Pero mauwan pa rin dito. Yan oh. Basang-basa tayo. Yan, basa. So, nasa M I P S A tayo mga idol, M I P S one. Yan, M I P S one tayo ngayon. At may hinahatid tayo sa ano, ah, Timex, tayo din at ah, M S M Philippines. Yan. Di tayo nakapag-vlog kanina kasi malakas ang uwan pagpunta natin dito. Yan. So pauwi na lang tayo mag-vlog mga idol. Yan. So sabayan nyo po ako ngayon mga idol. Sabayan nyo po ako ngayon. So let's go. Pauwi na po tayo. Yan. So good morning po sa inyo lahat mga idol. Yan. Nasa M I P S, M I P S one pa tayo. Yan. Pa, palabas na po tayo dito mga idol. At kumusta na po Luzon, Visayas and Mindanao? Sa lahat ng nadaanan ng mga ng ating ng bagyo ngayon. Kumusta na po ang lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan ang lahat. Yan. So lumipas na po yung bagyong Uwan mga idol. Sana walang mga malaking pinsala na naganap sa bagyong uh, Uwan mga idol. So sa lahat naman natin mga viewers at mga subscribers natin, sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat dyan. Yun, so pauwi na po tayo. At uh, pasensya na, hindi tayo nakapag-vlog kanina kasi malakas ang uwan. Yan o, medyo basa pa ang uh, daan.
Yan, nasa labas na tayo mga idol. At pabalik na tayo ng Cebu City. Yan, so shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan. Yan, shout out po sa inyo, sir. Ma'am, mga friends, yan, shout out po sa inyong lahat mga idol. Ah, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko mga idol, ah, pakipindot na lang yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video mga idol. At yan. So nasa labas na tayo ng M I P S A mga idol. Yan. May hangin pa. May hangin pa mga idol. Ang uwan, uh, medyo nawala, wala na. Medyo mainit na ng kaunti. Yan, pero yung hangin, parang malakas pa rin ang hangin dito. So, sa ano tayo? Sa second bridge tayo dadaan. Yan, so shout out po sa inyo lahat, lalo na sa mga napadaan sa mga live ko mga idol. Maraming salamat sa inyong pagpasok sa mga live ko. Yan. So, yung napadaan sa mga live ko mga idol, may entry po kayo sa ating pa-GCash. Yan, may pa-GCash tayo. Ah, medyo kaunti lang mga idol. Kaunti lang. Mayroon lang tayong ano, kasiyahan lang. So, abangan nyo lang po yung pag ano natin, pag live. I-post ko lang po sa ating uh, YouTube channel mga idol. I-post ko lang doon kung kailan at yung araw at oras. Yan. So nasa na, nasa second bridge na tayo mga idol. Yan, maganda ng panahon. Ah, maganda ng panahon ngayon. So yan, makita na natin mga idol na medyo kaunti na lang ang ano, ang dagom or ano, yung Maitim na ulap. Yan. Kaunti na lang. So, shout out po sa inyo lahat. Kumusta na po kayong lahat? Sana walang ano, walang malaking pinsala ang iniwan ni Bagyong Uwan. Yan, sa Luzon, Visayas at Mindanao. Yan, malaking bagyo yan mga idol. Parang whole Philippines ang na ano sa bagyo na yan. Oo, sa mga nadaanan ng bagyo. Sana nasa mabuting kalagayan ng lahat. Yan. Dito mga idol, nung nakaraan na bagyo, marami pang ano, nagkalat na mga container van dito. Yung pagdaan natin dito nung nag-ano tayo, nag-live tayo. Marami pang container van, pero hindi nyo nakita kasi mahina yung internet natin noon. Yan, so tingnan natin kung nandyan pa ba ang iba. Medyo traffic pa mga idol. Siguro hindi pa na ano dito. Hindi pa to na ano, naalis yung mga nagkalat dito mga idol. Parang hindi pa naalis. Yan o, malaking kahoy. Yan o. Yan ang na, ano, nadaanan na. Karnero, luya o. May gani na pa. May karnero dito mga idol. May gani, may natira pa. Kasi napawan yan ng tubig noon. Yan o, kita natin yung mga basura. Parang may ayuda dito mga idol, oh. Parang may ayuda. Yan. Sa mga ano yan, nasa lanta dito. May ano, may nagbigay ng mga ayuda. So shout out po sa inyong lahat sa mga nasa lanta dito. Yan, may ayuda sila dito. So yan mga idol, oh. May isa pa na hindi pa na ano na sakyanan. Yan oh. Sakyanan ba yan? Na timbuan. Ano, mara, marami pang basura dito mga idol. Marami pang na, basura na nag ano, nagkalat dahil sa bagyong Tino. Yan. Dito, oh, grabe, grabe ang sira dito. Yan oh, yan.
So, yan, grabe pa oh. May poste pa. Yan, may multicab pa doon mga idol oh. Yan, may multicab pa. Multicab man ano na na dala ng baha. Yan. So patungo na tayo ng Maayo mga idol. May do, mayroon pa doon mga idol oh. Mayroon pa doon. Hindi pa nahipos. Yan, tingnan yung mga barrier mga idol oh. Mayroon ding, mayroon ding mga barrier dito na napak na yan oh. Ang bigat ng barrier na yan. Pero tinangay ng ano, tinangay ng baha. Yan. So nakapagpunta tayo ng noong isang araw mga idol. Ah, nakapunta tayo ng Maayo. Lubog sa baha yung ilalim, yung grahean nila na palagi natin na lagyan ng motor natin. Hindi pa mapasok kasi puno ng tubig. Yan o, Maayo, Maayo. Yan. Puno po ng tubig yung ano, kanilang grahe. So, yan, may ano pa, mga putik pa. Yan o, yung may ano, tarpaulin. Yan, puno ng tubig yan. Hindi pa niya napasukan. Yan. Nag-ano pa sila. Palagi pa sila naglilinis doon. Yan. Tubig pa ang ilalim dyan. Yan. So, shout out po sa inyong lahat mga idol. Ma mayroon pa tayong daanan dito mga idol. May isa. May isa tayong daanan dito sa may alang-alang. Yan. So, ito na lang ang ihatid natin. Yan mga idol, oh. Mayroon pang naglagay ng ano, placard para manghingi ng tulong. Yan, tubig at bigas ang kanilang hiningi dito.
Mayroon pang isa na daanan natin mga idol. Yan. Yung Belcris mga idol, oh, Belcris. Kaya makita nyo yung Belcris, oh. Belcris uh, Food in I N C. Yan ang ating daanan dito. Yan, so mayroon pang tubig, oh. Mayroon pang tubig mga idol, mayroon pang tubig dito. Yan. So, ito na lang last natin mga idol, ito na lang. So, ito na lang ang last natin na puntahan bago tayo pauwi ng Cebu City. Lubog din sila sa baha dito. Yan. So, i-off muna natin yung camera natin mga idol. Yan, so pauwi na po tayo mga idol. Yan, at maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan, so ingat po kayong lahat mga idol. Yan. Meron pang ano, dalawa, nag ano ng kanilang motor. Patungo na tayo ng ano mga idol. Ah, reclamation ng Mandaue. Doon tayo dadaan sa may ano mga idol, alang-alang. Mayroong daan dito na pwede tayo dadaan. So doon tayo. Parang ano. So yan. Yan, dito tayo dadaan mga idol. Sa may alang-alang Mandaue. Yan. Dito tayo. Kasi tagal pa yung stoplight doon mga idol. Matagal pa yun. So dito tayo. Nakaawa ng taong yan. Na, na, nag, ano lang siya mga idol, nagawa siya ng bahay-bahay sa giliran ng kalsada. Nakakaawa naman. Buti na lang di siya ano, di siya pinag-ano ng mga opisyal dito. Yan, so, so yung sa may dulo mga idol, ah, reclamation na yan. Parang shortcut to mga idol, shortcut to.
Yan o, makita nyo. Yan, reclamation na yan mga idol. Reclamation na yan. Yan, reclamation na to. Dito tayo daan mga idol. Walang traffic dito, walang traffic light. Yan, so sa lahat naman na napadaan sa mga live ko mga idol, maraming salamat sa inyong pagpasok sa mga live ko mga idol. So shout out po sa inyong lahat. Lalo na kay Sir Bungot Vlog. Yan, shout out po sa inyo sir. Ah, buti ka pa, nag ano ka na, nag-monetize ka na. Yan, so congrats sir, congrats. At kay Ate Mers, yan, shout out po Ate Mers. Kay ah, Sir Rob, yan, Sir Rob. Nakapasok siya kag ano kagabi. Nakapasok si Sir Rob. Yan, kay Idol Marasigan, yan, nakapasok siya kanina. Nakapasok siya kanina ng madaling araw mga idol. Silang ano, si Idol Bungot, yan. So shout out po sa inyo. Kay Sir Eugene, yan, shout out po sa inyo sir. Yan. At sa lahat naman natin mga viewers at mga subscribers natin, yan, shout out po sa inyong lahat. Yan. So hanggang dito na lang po tayo mga idol. Yan, nasa reclamation na tayo ng ano, may Chong Hua, Chong Hua Medical Arts yan, oh. Yan, Chong Hua Hospital at Medical Arts yan mga idol. So hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating KuyaBert Vlog at panunood sa ating mga video mga idol. Yan, so sana walang mga pinsala na iniwan si ano, si Bagyong Uwan. Yan, Luzon, Visayas, Mindanao, sana walang pinsala. Yan, so shout out po sa inyo lahat. Hanggang dito lang po tayo mga idol. So nasa Yosemite na tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan, thank you for watching mga idol. God bless po sa inyong lahat. Yan, I love you all. God bless po mga idol. Bye-bye.